Magandang gabi, mga kalaki. Matagal ka na bang tumataya pero hindi ka pa nananalo sa mga lucky numbers na tinatayaan mo? Matagal ka na bang sumusubok para sa mga numero na inaalagaan mo? Baka panahon na po para palitan mo na yan, panahon na po para baguhin mo na ang mga lucky numbers mo. Tutulungan kita, mga kalaki. Ang dami na po nating mga napanalong mga lucky numbers na mga binibigay po, nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Yung mga followers na natin na mga nanalo. Meron din naman tayong mga hindi pa sinuswerte sa mga lucky numbers natin. Pero tinutulungan natin sila na manalo, mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo? Baka dito sa vlog namin, mapanalo ka namin. O, di ba? Ang kailangan ko lang, mga kalaki, ay birth year nyo po. Ayan, yung taon po ng kapanganakan nyo, yan po ang ating i-code ngayon. Isusumada natin para po sa inyo, mga kalaki. Ha. Baka dito swertihin ka. Papalitan ko po ang mga lucky numbers na hindi na lumalabas na matagal mo nang inaalagaan. Ibigay nyo po sa akin ang mga lucky numbers nyo po na mga matagal nang hindi na po inaalagaan para po sa mga 6-digit lucky numbers ha. Nakuha nyo po ba? Naintindihan nyo? Sa mga hihingi po ng 2-digit, 3-digit, 4-digit, birth year po ang kailangan ko. At sa hihingi po ng 6-digit lucky numbers para sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad, yung mga inaalagaan nyo po ng mga lucky numbers na hindi na po lumalabas, i-chat nyo po sa akin at isusumada ko yan, irarumble ko po, mga kalaki. Okay? Para ipadala po sa inyo nga, ipadala ko po sa inyo ngayon. Ang 6-digit lucky numbers po natin na extra, ayan po, pwede nyo pong tayaan sa lahat ng 6-digit. Mag-aantay po ako ngayon ha, baka ikaw na ang susunod nating mapapanalo, mga kalaki.